Oy, ano na naman yan? Pinaglaruan mo dyan. Luna, pasok. Yung mga alaga namin makukulit to. Yan na. Ungkoy. Hoy, Luna. Puntahan mo na yung baby mo. Dali. Hoy, mga chismoso, chismosa kayo dyan ah. Ha, anong sinisilip-silip niyo sa bintana? Luna. Luna. Pasok dito, pasok, pasok. Uy. Huwag ka nang bumaba. Ha? Magnana yan. Ito si Ongkoy, anak nito. Itong green na to. Ito cute. Ito si Ongkoy, pasaway yan. Oh, Ongkoy. Shh. Ongkoy. Ongkoy libat. <laughs> Shh. Ongkoy. Luna, saan ang bibi mo? Sige, pa ano pa kayo dyan sa bintana ha? Lo. Oh. Ongkoy. Ongkoy, ongkoy, ongkoy. Ongkoy. <laughs> Oh, cute-cute yung ongkoy namin. Makulit yan eh. Ito naman si Lona, yung nanay niya. Nanay niyang buntis, ng anak na, pangalawang anak na. Hoy, hoy, hoy. <laughs>